OMG, si John Rel nagbigay din! Hello, hello, mga Bebe Loves! Nako, halika dito, John Rel. Nako, ang bait naman ni John Rel. Isa din siyang vlogger, mga Bebe Loves. Nako, na, siguro, na, kasi nakita niya na yung sitwasyon dito. Nagbigay siya. Magkano ba to? Ito, 500. Nako, nagbigay siya ng pera para sa pamilya ni Roda, no? So, mga Bebe Loves, may maiiwan kami na pera para sa pamilya nila Roda, no? Pambigas. Bibigay ko to mamaya kay Roda, no? Ayan. So, thank you, John Rel, ha? Thank you so much. God bless you. Nako, ang bait mo naman. Ito galing to kay Munet Canlas, ha? Ayan. Ito galing to kay Munet Canlas, yung electric fans, may mga pitchil dito, tapos lagayan ng mga pangkusina, no? Sa mga gamit pangkusina. Tapos parang meron ako nakikitang blankets dito. Nandito yung asawa ni Roda, ano? Siya yung mag-ano. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po sa mga tumulong. Napakalaking tulong po nito sa amin.
Ay, mabait si Kuya, no? Nagtutulungan talaga sila ni Roda, no? Para mabuhay ang kanilang pamilya. So, ayan. Nako, ang dami nyo ng gamit. Ang problema naman natin, ang pagpapalaki ng bahay nyo. Kasi puro na lang mga gamit. Ayan, sige. Start na kami magtrabaho. So, ayan, mga Bebe Loves, no? Nag-start na silang baklasin yung mga tarpaulins, ano? Sa bahay nila Roda. Roda, nagbigay si John Rel Vlog. Okay, ng pera. 1, 2, 3, 4, 5. Iiwanan ko to sa iyo, ha. Buti na lang meron kasi nag-alala ako. Kasi wala na kaming ano sa iyo na cash kasi pinamili na namin ng ano, ng materials. Buti na lang si John Rel Vlog yung kanina. Ayan, oh, ayan, ayan. Si John Rel Vlog. Halika dito muna. John Rel, magpasalamat ka kay John Rel. Ano, nagbigay siya ng pera para sa iyo. Ayan, binigay ko na yung bigay mo para meron silang pambili ng bigas at ulam, ano. Thank you, John Rel, ha. Ano masasabi mo kay John Rel?
Salamat.
Ay, John Rel Vlog.
John Rel Vlog.
Salamat sa naibigay mong tulong. Malaking bagay na ito. Meron kaming kahit papaano na maano namin sa amin dito pangangailangan. Napakabuti mo talaga. Isa ka sa mga <laughs> dapat na Tularan ng mga vlogger.
Tularan. Ayan, oo. Ang ganda ng motor niyan. Okay, okay, okay. Sige, ayan, mga Bebe Loves, nag-start na silang baklasin, no? Ayan, si Ens, nabibisi din. Ingat, ingat. Ayan, so, nandiyan si Benwale at Tawaki TV, ano. Yung kitchen ni La Rota, ayan, inaayos na para medyo maluwag-luwag na yung pwesto nila. Ayan.
At si John Rel din, nag-aayos na ng gamit niya kasi may duty yan. Pero sumama pa rin sa amin dito. At nagbigay pa ng cash kay Roda. Nako. At ayan si Roda, nagpe-prepare ng ano, makakain namin mamaya kasi syempre dito na rin kami magla-lunch. Ayan yung ano, yung isda na bigay ni Gina Mix TV, no? Pang-uulam namin. Ayan. Yan, asawa ni Roda, tumutulong din syempre sa pagpapanday. Ayan.